Hi guys. Yung talong ko walang bunga. Siguro lalaki to puro bulaklak ng bulaklak. Ayan guys, so kaya tatanggalin ko na. Kasi maglalamig na rin, wala na din. Ayan guys. Puro siya ano bulaklak ng bulaklak. May isa walang bunga. Huh? Oh. Lagay mo doon. Ayan, oh. Bulak-lak na. Hmm, wala, wala isang kahit po, ano, bunga. Ewan ko ba bakit hindi siya nag, ano guys, hindi siya nagbunga. Baka lalaki nga. Kasi bulak-lak siya ng bulak-lak. Ano na ba bali na yun eh, sa po? potato. Ano yun? mo na ang potato, oh. Okay. Kaya, yeah, guys, yan. Tatanggalin ko na, guys. Wala, dito ko na mo. Ano yan? Kasi wala, eh. Hmm. Mm -hmm. Ay, matinik. Ano ba itong ano? A shark? May tinik. The There's a spike? Yeah. Matinik tong talong. Oh. Bakit matinik tinik tong talong? Ayan guys. Mom, Ayan guys. Hmm. pinanggal ko na. Kasi walang bunga. Potato. Saka matinik. Matinik yung talong. Ito naman, oh. May bunga naman tong isa, oh. Mommy, potato. Ito naman, nagbubunga-bunga pa rin. Oh, yun, oh. May mga maliliit. kialang lang, maglalamig natin. Kaya, kaya, guys, yan. Ayan, guys. Ewan ko ba, ano, bakit, anong gagawin? Bakit walang bunga? tinanggal ko na guys turuan nyo naman ako kung paano dumami ang bunga okay bye bye guys bye bye guys thank you for watching oh, mag yeah. bye bye ka na bye bye this yeah Bye-bye, guys. Thank you for watching. Ayan, Tinanggal ko na. See? Tik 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 bye bye thank you for watching